Hi guys, magandang araw sa ating lahat ng mga nanay.
Hi guys.
Ayan, shout out lahat dyan sa mga lola, nanay, auntie.
Ayan, Mother's Day sa Kanina pang tumulong
Ayan, sa lahat ng mga nanay, shout out sa ating lahat.
wala.
Muntikan ko pa guys na makalimutan ang aking cake. Gabi na nga pala ito guys. Bagong gising lang ako nito, then naalala ko lang may cake pala sa ref.
Ayan.
May nag-sponsor lang nito guys.
Thank you sa nag-sponsor sa
Ayan, binigay sa akin at maraming salamat kay Hazel Bernardo.
ayan.
Ayan, thank you sa iyong binigay na cake.
Hindi ko makalimutan guys.
At hindi ko naman in-expect na darating kayo. So, kung mapapansin nyo guys, ay dalawa lang kami ng anak ko dito dahil ang iba nasa labas din. Hindi ko alam, ang sobrang tahimik ngayong Mother's Day. Itong linggo na ito, sobrang tahimik. Parang hindi linggo, hindi Mother's Day. Hindi ko rin alam, baka mamaya yung iba ay namasyal lang.
Ayan.
Kaya tahimik ang mga kapitbahay ko.
Hello guys. Sabihin akin kanina.
Pero ako guys ay andito lang ako sa loob ng bahay guys. Hindi ako namasyal guys dahil alam nyo na napakainit sa labas.
Sa
Nakakatakot ngayon magstay ka sa labas tapos mamaya bigla ka na lang natumba dyan sa labas.
highlight guys ng bahay.
Kaya nandito lang ako sa loob ng bahay. Kung yung iba ay sinelebrate sa labas ang kanilang mga mami, ay ako naman ay andito lang ako sa loob ng bahay nagmumukmok dahil yung mister ko ay mayroong sakit, hindi makalakad dahil namamaga ang kanyang mga tuhod.
Tapos tayo. Anong gusto mo makita?
Hirap siya maglakad guys, kaya andito lang kami sa loob ng bahay, hindi kami nakagala.
Ayan.
Din ayaw ko rin kasi magala guys dahil sobra ding init sa labas.
Sinabi sa sponsor nito.
Kaya kung napapansin ko dito sa mga kapitbahay ko, ang tahimik talaga ng mga kapitbahay ko siguro.
Sponsor nito guys.
Sinelebrate nila sa labas yung kanilang mga partner.
Ayan.
So ako okay lang naman kahit hindi okay. Yan guys, dahil hindi talaga okay guys dahil may konting problema kami kasi yung kapatid ko na mild stroke, tapos yung mister ko hindi rin makalakad.
Ayan. Happy Mother's Day sa atin guys. Ano banda? Ang na lang ano natin kuha kaya kamera natin.
So ang hirap dahil yung padre di pamilya ay mayroon pang sakit. Kaliwat kanan ang problema ko guys, pero okay lang ako guys, laban lang tayo dahil andyan ang ating Panginoon para siya ay ating kapitan sa tuwing may mga nangangailangan tayo ng kanyang tulong.
Mahulog na yan. Mahulog yan.
Kaya hindi tayo dapat matakot dahil nasa tabi lang natin ang ating Panginoon.
Palikot mo, malaglag yan.
Kaya yan ang sinasabi, God is good all the time.
Ayan,
Tuwing may hihiling ka sa Kanya ay hindi ka talaga pababayaan guys. Gusto ko lang i-shout out ang aking mga followers.
hindi naman makalusot.
Ayan. Maraming salamat sa mga silent viewers ko dyan.
Kain tayo guys.
Maraming salamat sa inyong pagsuporta sa aking mga videos.
Ayan.
Hope sana magustuhan nyo. Hindi pa naman talaga ako, mga baguhan lang guys.
Chocolate.
Kaya nangangapa pa kami guys. Kaya minsan kung nagkanda bulol-bulol ako dito magbo-voice over. So pagpasensyaan nyo na guys. Ayan. Maraming salamat sa mga nagsuporta sa mga videos, lalong-lalo na sa mga silent viewers yan guys.
Ito ah. Pamoisyo. Pamoisyo.
Ayan, shout out sa inyong lahat. So Happy Mother's Day sa inyong lahat. So kakain tayo ng cake. Itong cake guys ay flavor niya ay chocolate. Halata naman, 'di ba? Kasi itim. Pero nagtaka lang ako, similar yung lasa niya sa Red Ribbon. Napaka-moist yung chocolate niya. Naghahalo doon sa mamon. Kasi ang alam ko talaga guys, pag Goldilocks ay sa ibabaw lang yung pinaka chocolate niya. Pero yung sa pinaka mamon ay hindi yun, wala talagang moist na chocolate. Talagang as in mamon lang yung katulad ng yung ibang mga mamon dyan, yung ganon, pareho siya.
Asukal na sugar bukas. Sugar flour.
Pero ito, nagtaka ako, parang katulad na katulad talaga siya ng Red Ribbon dahil napaka-moist ng kanyang mamon sa loob. Naghalo yung chocolate ng doon sa mamon. Kaya ang nagulat nga ako dito guys, eh, nakain ko nga yung icing niya. Hindi talaga ako kumakain ng icing guys kasi pinipili ko lang talaga yung mamon.
Maliit na lang. Talaga maligo.
Kaya dito nagulat talaga ako, hala, para siyang ano, Red Ribbon. Hindi naman siya ano, okay lang siya, okay lang yung lasa niya, tamang-tama lang din.
Kaya
Pero yung sugar na pabulaklak dyan ay hindi ko kinain dahil yan ay talagang matamis talaga yan dyan.
Maaga pa dahil pasok bukas. May pasok ba bukas?
Ayan. Kami lang dalawa ni Libby dyan kumakain guys dahil yung isa kong anak ay nasa labas, nasa mga kaibigan niya, nasa tapat lang naman ng bahay dahil ayaw ko yung isang sipol ko ay hindi agad siya lumapit sa akin.
Maliit na Wala lang sila.
Ayan, napapagalitan ko yan lagi dahil ayaw ko yung isang sipol ko hindi na yan narinig, ibig sabihin na nasa malayo na yan siya. Kaya sabi ko, ayaw, gusto ko pag nagsipol ako, isang sipol lang, lumapit ka kaagad. Wag na yung paabutin mo pang dalawang sipol dahil talaga nagdidisiplina talaga ako guys ng anak nang hindi marunong sumunod sa kung anong pinagbabawal. Yung ano yung bawal, alam mo yung pinagbawalan tapos ay hindi pa rin niya natatandaan yung mga pinagbabawal ko. So ayan guys, ayaw ko lang naman talaga yung anak ko guys ay yung pumupunta sa malayo. Ang gusto ko yung nakikita ko lang dyan sa labas. Kaya alam na alam na yung ugali ko. Kayo rin ba guys, paano nyo dinidisiplina yung mga anak nyo, lalong-lalo na sa babae? Paano ba kayo nagdidisiplina sa mga anak nyo guys? Dahil ako, sinusunod ko lang naman yung tama guys dahil ayaw ko lang yung mapariwara siya sa mga barkada. Dahil ang barkada ay yan ay magpapahamak sa'yo minsan. Hindi naman lahat pero yan ang karamihan. Dahil kung ano yung sinasabi ng isa, yun din yung susundin nila. Kaya ganyan ako magdisiplina guys. Kayo rin ba guys? Paano kayo magdisiplina sa anak nyong babae guys? Bago nga magtapos ang ating video guys, ayan, ulitin ko lang, maraming maraming salamat sa inyong mga suporta at Happy Mother's Day to all mother. Ayan, Happy Mother's Day sa inyong lahat. Unang subo, huling subo sa inyo yan guys. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat guys. Thank you. Bye-bye.